Sa wild dogs, napapasaya nila tayo. Yun. Yun talaga. 'Di ba? Basta enjoy lang. Ang maganda kasi parang itong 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 nangyayari ngayon na 'to, hindi 'to mangyayari sa iba eh. Hindi 'to hindi 'to ano eh, ano ba 'yun? Hindi siya ah, hindi siya typical na nangyayari. Lalo lalo dito sa Korea kasi wala namang aso talaga na pagala-gala dito, depende sa lugar. Sa amin may ganun. Tapos ako mahilig ako sa aso, nakilala ko sila, na-attach sila sa akin, sumasama sila sa akin. Kumbaga ganun, nagkaroon ng ano, nagkaroon ng nagkaroon tayo ng connection sa kanila. Ganyan, nagkaroon ng kwento, di ba? Kaya hindi siya hindi siya pang ano eh, hindi mo siya hindi siya pang typical lang na kwento na ayun may ka, may aso na ganun. Basta ang lupit, ang lupit ng kwento ng wild dogs na to, napakalupit. Paano natin nakilala at hanggang ngayon ay wild dogs pa rin sila. Ito kasi sinusubaybay yung journey nila ang ni Snoopy. Till now, di pa din natin alam kung sino amo. Quiz mag-Seoul kami October second week. Pwede ba kita si Snoopy dala ko galing P H? Seryoso ba? October second week? Ay, wala pa akong sahod dun. <laughs> Saan kayo sa Seoul? Mamaya andyan si Pinatsu. Till now, di pa natin alam. Totoo ha, sobrang unique ng story nyo. Masaya na nakilala kayo. Ko kayo. Diba guys, kahit ako guys, nai-amaze ako. Hindi man, hindi ako, kasi kung, kung ako hindi ako na-amaze dito, hindi ko i-record to guys. Wala akong pake, video-video lang, ganun. Kumbaga sa akin kasi sayang yung memories na to. Pag ito, pag hindi mo, hindi mo na natabi yung memories na to, magiging kwento na lang to eh. Kwento na magi-, makakalimutan. Kumbaga kayo, ayun, kayo lang magkikwento, uy dati may aso niya sa Korea na ano, ang ganun. Kumbaga pag di natin na video, makakalimutan na lang siya. Kumbaga tayo na lang mag, mag ano sa utak natin. Pero ito, nabibideo natin. Kumbaga habang buhay ito guys. Habang buhay ito mga ano, ma, kumbaga yung mga kahit yung mga hindi pa nabubuhay na bata ngayon, mga tao eh, pwede na lang balikan to eh. Wow, ganun pala, no? Ang galing no. Diba? Oo. <laughs> Shh, okay na sa amin ni Vincent, napanood natin ng mga wild dogs. Okay na sila dyan. Baka sa Pinas ko yung pagkain sila. Enjoy the moment na lang tayo. Savor natin ang moment na papanood natin wild dogs, it won't last forever. Oo, diba? Till now, di pa na alam sino mo. Good evening, Claudia Lisa. Enjoy si Snoopy Magala. Tama, kuya. Pag fifty, babalik ka dyan at mag-live na. Mukhang wala na ako nun. <laughs> Hindi, guys. Basta, kunyari, mga forty ako. Babalik pa rin ako dito. Guys, kahit hindi ako nagtatrabaho na dito, babalik at babalik ako dito. Ayun yung sinabi ko dito. Basta, sa vlog ko, sa mga vlog ko dati, sinabi ko na yun, babalik at babalik ako dito sa spot na to. Sa lugar na to. Pupunta at pupunta ako dito. Parang ano kasi, guys, parang bahay ko na to eh. Kumbaga, dito na ako eh. Kumbaga, parang, di, ito na siguro yung pinakamatagal ko natira sa buong buhay ko.
Sa ano, sa isang lugar. Tingnan mo magtu-two years na ako diyan sa lugar na yan, ah. 'Di ba? Parang, ah, sa akin dito na ako nakatira. Kumbaga kahit wala naman akong bahay dito sa company, parang dito ako. Dito ako, dito ako sa lugar na 'to. No, nakilala ko sila tita sa center. Oo, may mga nakakilala sa atin. Kumbaga babalik at babalik talaga ako dito. So, kinukwento ko na nga sa family ko na ito ang gabi-gabi ko pinapanood. <chuckles> Saka di naman natin alam kung ilang taon na mga wild dogs, sulitin na natin nandyan si Kuya, si, si Kuya. Mababalikan mo lahat video. So, baka series na lang ito in ten years. O, di ba? Hindi naman masasabi. Nakaka-good vibes lang talaga live mo, master. Oo. Ayun naman. Ayun naman ang ano natin dito ay maging ano lang tayo. Mapasaya lang natin. Kasi hindi ko, ako din guys, na-amaze ako sa nangyari araw-araw kasi di ko, di naman natin, di mo mau, di na uulit yung nangyayari. Hmm. Savor the moment. Savor it now. Sana bumalik sa dating katawan nyo. Guys, unti-unti na bumabalik si Panda. Tsaka guys, eto, ang tingin ko ganyan na talaga yung katawan ni Panda. Nakilala kasi natin si Panda, buntis na siya. Kumbaga nananaba-naba na siya nun. Tapos pataba pa ng pataba. Baka ganyan naman talaga yung ano ni Panda. Kasi pinapakain ko yan guys, pumupunta na umaga. Gabi pinapakain ko din. Tapos pagka ano na, yung ang dami kong pinapakain, hindi niya na kinakain. Tapos bibigyan ko siya ng treats, tinatago niya. Yun nga. Kumbaga, siguro ganun na talaga yung katawan niya. Hindi na, hindi siya yung parang mataba dati na ano, hindi. Buntis kasi siya nun, nakilala natin. Magandang gabi. Oy, Sandy. Oh, sa wakas YouTube na. Ganyan mga princess, mga princess namin. Tambay lang <laughs> guys, oh. Si Snoopy nasama na natin.